Maliit pa lamang ay nakaranas na ng hirap ng buhay ang isang person with disability o PWD na si Duen Caoile na mula sa Santa Rosa, Laguna at kalaunan ay lumipat sa bayan ng Lupao, Nueva Ecija. Sa kabila ng mga hamon sa buhay ay nakapagtapos pa rin siya ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Arts in Psychology at miyembro rin ng choir sa Central Luzon State University. Bilang miyembro ng choir ay sinubukan rin niyang sumali sa The Voice noong taong 2017 at hindi niya inasahan na makakapasok siya sa kompetisyon. Samantala, noong taong 2019, kumuha siya ng board exam para sa psychometrician at nagtrabaho sa Maynila bilang HR assistant sa umaga at call center agent naman sa gabi. At dito na umano niya unti-unting naramdaman ang pamamanhid ng kanyang kaliwang paa.
Nagdo-double job pa rin ako that time. Siguro malaking factor talaga po yung stress, yung ayun nga, kulang sa tulog, na humina din siguro yung immune system ko that time.
Aniya, nalaman niyang mayroon siyang chronic inflammatory demyelinating polyneuropathy noong taong 2021 kaya napilitan siyang mag-resign sa trabaho. Sa kasalukuyan ay part-time recruiter siya sa isang advertising company at kasalukuyan kumukuha ng masteral degree in psychology. Ngunit noong nawalan siya ng trabaho ay kanyang ipinagpasalamat ang natanggap na financial assistance mula sa Kapitolyo. Dagdag pa niya, sumali siya sa grupo ng mga PWD sa Nueva Ecija at dumalo sa selebrasyon ng National Disability Rights Week, kung saan natutunan niyang ituon ang kanyang atensyon sa kanyang mga kakayahan sa kabila ng kanyang kondisyon. Nagpasalamat din siya kay Governor Aurelio Umali sa tulong na ibinigay sa kanya tulad ng financial assistance na naging daan upang siya ay muling makapagpa-therapy.
Thank you so much kay Gov kasi that time kung hindi dahil sa financial assistance na nabigay niya. And supposedly po, meron talagang additional help yung para sa wheelchair ko nun. And since nung by the end of the year nga po, nakarecover na ako. Sinabi ko na lang po sa coordinator namin na baka yung wheelchair na yon mas makatulong na lang sa iba. So since kaya ko naman na. Pero yung financial assistance po talaga, big help siya kasi nakapag-start nga po ako makapagpa-therapy nun. So kung hindi rin ako nakabigyan ng financial assistance nun, baka until now, ayun, baka kailangan ko pa rin yung wheelchair.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.